Isang araw matapos magsisihan ang DOTC at MRT Corporation kaugnay ng problema sa MRT, nagkaaberya na naman sa operasyon ng tren kanina umaga. Halos isang oras na natigil ang balikang biyahe sa Shaw Boulevard at Taft Station dahil daw sa nasirang riles. Makibalita tayo kay George Guerrero.
Nag-uunahan ang mga pasahero ng MRT sa Shaw Boulevard Station kaninang mag-aalas 8 ng umaga. Hindi para makasakay sa tren, kundi para bumaba ng istasyon. Pagdating sa EDSA, dagsa ang mga nag-aabang ng taxi o bus na masasakyan. Yun pala, may nasirang riles sa southbound malapit sa Boni Station, kaya itinigil muna ang biyahe ng MRT mula Shaw Boulevard Station hanggang Taft at pabalik. Provisional operation naman ang ipinatupad mula sa North Avenue Station. Ayon sa pamunuan ng MRT, kinailangang pansamantalang putulin ang biyahe para sa kaligtasan ng mga pasahero.
Pero kanina po, ang nakita po natin ay meron pong crack yung isang riles, kung kaya kinakailangan po dahil sa safety concern po ito na huwag po munang padaanan ito sa ating mga tren.
Agad naman daw inayos ang naputol na riles at naibalik sa normal ang biyahe ng tren matapos ang halos isang oras. Gayunman, may speed restriction pa rin na 10 kilometers per hour na ipinatutupad kapag dadaanan ng tren ang nasirang riles. Sabi ng pamunuan ng MRT, posibleng talagang maputol ang riles dahil sa arawang gamit. Sa ginawang araw nilang assessment, 6,000 metros ng riles ng MRT ang kailangan ng palitan. Kasama na raw ang pondo para rito sa budget na hiningi nila ngayong taon.
Yung pong maintenance natin ay araw-araw na pong ginagawa ito ng ating pong maintenance provider. Subalit yung pong mga riles na nagkakaroon po ng mas malalang kondisyon ay kinakailangan pong palitan na.
15 taon na raw ang mga riles ng MRT pero hindi pa nagkakaroon ng systematic replacement. 20 to 30 years daw ang normal na itinatagal ng mga ito. Sabi ng Global APT na maintenance provider ng MRT, hindi sila makabili agad ng bagong riles dahil may minimum na bilang ng riles na kailangan bago makabili. Pero sinisiguro naman daw nilang maayos ang kanilang pinatutupad na maintenance. Yun nga lang, hindi naman daw nila masabi kung kailan magkakaaberya. Nangyari ang panibagong aberyang ito sa MRT isang araw matapos ang pagdinig sa Senado, kung saan nagturuan ang Department of Transportation and Communications at MRT Corporation kung sino ang dapat sisihin sa mga problema sa MRT. Tila lumalabas sa sisihan na sa maintenance provider nga nag-ugat ang mga problema sa tren. Sabi ng MRTC, pinalitan daw kasi ng DOTC ang maintenance provider na Sumitomo Corporation noong 2012. Gayong alam na raw ng Sumitomo ang disenyo ng tren. Pero sagot ng DOTC, itinaas kasi ng Sumitomo sa $2 million o 90 million pesos ang kanilang singil, kaya sila pinalitan. Ang bagong kumpanyang PH Trams ang pumalit sa maintenance provider.
Pero pinalitan din ito ng Global APT Joint Venture noong 2013. Sabi ng Global APT, wala raw sa maintenance ng mga tren ang problema, kundi luma na raw talaga ang mga pasilidad ng tren. Isama pa raw ang napakaraming bilang ng mga pasahero na bumubugbog sa mga tren. Nauna nang nangako ang DOTC na pipili ito ng bagong maintenance provider bago matapos ang Oktubre. George Guerrero, Nagbabalita, Pilipinas.